Maraming salamat po yung ating waitress. Ang ganda-ganda mo talaga.
Kaya kunin ko na yung susi para nakasagana na. Nakasagana sa Tagalog.
Naka-prepare.
Sayote, oh. Ang bigat pala nito. Mahangin sa labas. Ayun sana ang sasabihin ko.
Dahil mabait si Maria, magpapakape daw siya. Grabe, 323 euro. Nakuha natin. Pangpa-sexy ito, mga kaibigan. Kailangan ko. 15 years na hindi na ako kumain ng sayote, mga kaibigan. First bite after 15 years na hindi ako. Ito, pampalakas ng loob para hindi tayo mahiyain sa pagbablog. Oo. Oo. Pampakapal ng mukha yan. Oo.
Sabi ko nga kay Jeb, ngayon ko nasisimulan ang vlog kasi na-traffic tayo papunta kay Mama. May kukunin lang kami doon at may dadating rin sa kanya. Pero wala siya kasi yun, nakipag-meet uli siya sa mga kaibigan niya. Pero may kukunin lang kami. Tapos, saan tayo magdiretso na susunod?
Sa grocery.
Mag-vacuum sana kami ngayon ng sasakyan kasi matagal na hindi kami nag-vacuum.
Oo, vacuum muna.
<laughs> Tapos mag-grocery kami ngayon. Pero magandang araw ngayon. Ano?
Oh, mas maganda ka pero oo, maganda. Tama, mahal.
Tingnan nyo. Oh. Magandang panahon. At dito may parang festival ba?
Oo, festival. Maliit na festival.
Hindi lang kita yun yung mga stand nila pero mahaba itong street na ito. Doon sa kabila. Kaya medyo traffic dito. At dito naman sa side na ito may mall. Kaya yung parking papasok dito sa left, lahat it's either dun sa may mall or dun sa may piyesta. Doon sila pupunta. Kaya na-traffic tayo. Kasi dito sa may piyestahan, sa likod nito, yung tirahan ni Mama. Kaya kailangan dun ang puntahan namin. Sana makahanap kami ng parking area. Ay, sa bagay, makapasok pala tayo sa garahe. Nakalimutan ko yun. <laughs> Kala ko.
Oo naman.
Oo, may garahe pala si Mama. <laughs> Kaya walang problema sa parking naman. Pero kailangan medyo ano lang, medyo long, ano, long cut tayo.
Mag-long cut, oo.
Kasi nung pumupunta kami kay Mama, dun sa mga stand na ito, dito kami pumapasok sa sasakyan. Ngayon naman, hindi pwede, kaya yun, mag-long cut kami sa kabila. Ayan, tignan naman ninyo, oh. Traffic. At yung mga tao pumupunta sa mall.
O, kita dito yung ano.
Yun nga, naipakita ko kanina. Medyo kita yung mga stand. Maraming kasing mga puno at mga halaman kaya hindi masyado kita yung piyesta. Ayan, dito naman yung mall. Dito sa, ito, sa building na ito na may McDonald's sign. Ayan, dyan. Dyan, si City Gallery ang pangalan ng mall. Kaya kunin ko na yung susi para nakasagana na. Nakasagana sa Tagalog?
Naka-prepare.
Naka-prepare na yung susi. Kasi yung susi ang ginagamit ko pagbukas na sa garahe. Yung susi ni Mama. Ito. Si Liam naman, natulog na. Natulog siya. Pagod siguro. So, nag-e-emote si Jeb. May kinikwento sa akin.
Oo.
Halos naiyak na siya.
Oo, syempre, madramatic kasi.
Oo, may naalala kasi siya. Kaya ano. O, nandito na tayo kina Mama.
Oo.
Ay, hindi ako makalabas dyan.
Oh. Pwede.
Ayan.
Buksan mo muna.
Ayan, ito yung susihin ko para makapasok tayo. Ayan, papunta tayo sa garahe sa baba. Wala. Oh, mahangin. Tignan naman ninyo, oh.
Oh, wow.
Mahangin sa labas. So, kailangan palikod. Ayan.
Ah, maghintay kami rito, ano?
Ayun sana ang sasabihin ko. Maghintay na lang kayo kasi tulog yung isa.
Oo, inaantok rin ako eh.
O, sige, matulog na kayo dyan. <laughs> At kukunin ko dito sa trunk. Pakibukas. Nakalaki. Ayan. Ayan, yung mga ibabalik naming mga bote, oh. Tigto 25 cent ang mga ito. Oh. Tapos, asan na yung kay mama? Ah, ito pala. Ito yung kay mama. Ay, ayan. Sabi ko na nga ba, eh, wala si mama eh. Kaya, ano, ay, alisin ko muna yung shoes ko. At ilagay ko sa kusina niya yung itong, dito na lang sa lamesa kasi para makita niya na dumating ako. Ayan. Yung susi ko. Uy, napagod ako doon ah. <laughs> Yung pataas. Ano yung nakita ko? Tikman ko nga muna to. Ang sarap nito. Sandali.
Kailangan ano. Saan ko kayo iwan kaya? Dito na lang. Ito. Sarap nitong gummy bear na ito. Galing kasi sa pharmacy ito na gummy bear. Masarap. Galing sa fruit juice. Natural kasi. Masarap. Iba yung lasa ba? Pero tama na. Kasi naghintay si Jen. Ano mga ito? Skyflakes, oh? Galing siguro kay Tita Aurea. Ang Skyflakes. Ito pala. Okay. Ayan. Ipakita ko sa inyo. Yung para sa amin. Ayan, yung squash. Tanim ng isang Pilipina na pinuntahan nila mama. At ito sayote, oh. Yung tanim ni Tita Aurea. May dalawa kami, oh. Salamat, Tita Aurea. Ah, kay Tita Aurea din ito yung paprika, bell pepper na naiano. Oh, may ano pa? Siguro galing kay Tita Aurea rin ito. Ah, yun. Ito yung mga galing sa pharmacy na gummy bear. Bigyan ko rin daw si Kamya. Ang dami naman nito. Hanggang kailan kaya namin kakainin yan? Grabe naman. Oh, salamat, Mama. <laughs> Ang bigat pala nito. Kasi yung karabasa mabigat. Kaya hindi ko na mai-vlog kasi kailangan ko ng dalawang kamay na magbitbit dito. Magkita na lang tayo mamaya. So, ayan, mag-shoes muna ako. Ayan.
Ah, ayan, dahil mabait si Maria, magpapakape daw siya.
Oo, yung ulam mo.
Dahil mabait siya. Ano yung mga binili mo, mahal? Oh?
Ayan, ito mga ano lang, toothpaste.
Oo.
Tapos may deo, deodorant, may cookies, may munggo.
Oo. Oo. O, sige. Dahil mabait ka, magpakape ka. Oo. Sige.
O, magkape tayo.
Tara. Okay.
Sabi.
Si Liam naman ay kagigising lang. At kami naghintay dito sa sasakyan. Tayo ay magkakape. Dali lang. Close natin yung sasakyan natin.
Oh, dito tayo. Ups. Ang sarap ng itsura. Ako, wala ba silang... Ito sa akin. Sa akin. At saka kape. Ito. Oh, ayan. Sana all. Ang sasarap ng cake, oh. Hintayin pa natin si Maria. Oh. Ayan na. Yung, oh, maraming salamat po, yung ating waitress. Ang ganda-ganda mo talaga. Tikman natin to, mga kaibigan. Ano? Uy, grabe ah. Parang ang tigas-tigas nito ah. Masarap to, masarap.
Okay.
Ikaw naman, mahal.
Kirsche.
Kirsche.
Nee, noch so ein irgendein Obst.
Mm.
So, tikman ko na rin.
Matamis siguro yan, mahal. Ano? Sarap.
Sarap naman.
Mm.
May nuts at marzipan at may chocolate.
Ay, marzipan pala. Okay. Mm.
So, ulit lang.
Oh, sige. Tara at malengke tayo. Mag-grocery tayo, mga kaibigan. Ano? Mahal ko. Ah, tara na dito. Sige.
Sige, maguna kami ano.
Mauna kayo at mag ano tayo dito, mag ano tayo ng deposito. Ah. Dito. Mahal. Grabe, 323 euro. Nakuha natin.
Aha.
Oo.
Tignan mo, marami ano.
Oo.
Tignan natin.
Oo, 3 euro 23. <laughs> Ah. Ay, ito lang? Ito lang, mahal. Umuwi na tayo? Wala na ba tayong... Ah, kala ko wala na tayong kapera-pera. Ano?
Tingnan ko lang ito.
Kumain na lang na tayo ng ano, ng hangin, ano? At saka yung pagmamahalan natin, okay na yun, ano? Oo. Ah, banana, may banana ka dyan? Yeah, meron. Oh, para dali doon. Mahal, ito. Kuha natin. Kuha tayo ng ganito.
Oo.
No?
Yung ano, yung organic. Wala na. Ito, ito na oh. Ano lang man? O yung red.
Ano kaya yung
Ah, pwede na yan.
Ah ja, die sind auch lecker.
Oo.
Yeah?
Beide sind gleich.
Wala yung organic na lemon mga kaibigan, oh, wala.
Kann man mal probieren?
Kasi mas ano yun, hindi, may ini-spray kasi rito eh. Oh, di ba? Yung organic walang ini-spray. Ano, mahal? Tama ba ako? Tama ako.
Oo, tama.
Tama ako, siyempre. Kuha tayo dito ng broccoli. Ah, pwede na to. Mahal. Ito, pampalakas ng loob para hindi tayo mahiyain sa pagbablog. Oo.
Sige.
Oo. Pangpakapal ng mukha yan.
Salamat.
Oo.
Parang yelo, walang iba?
Wala nang iba eh. Hindi naman yelo yan.
Hindi. Kainin naman natin bukas.
Oo, bukas, bukas yan.
Sige.
Hanap ako ng carrots. Ito, mahal. Ah, pangpakapal ng mukha.
Parang marami yan ah.
Oo, para mas kumapal yung mukha natin ng mas lalo para gumaling tayong mag-vlog.
Ay, hindi, masira yan.
Masira. Wala na eh, ang dadami.
Hayaan mo na.
Ganyan ah.
O, tingin na lang ako sa iba.
Ate, o di wala.
Kasi masyadong marami yan.
Oh.
Baka masira.
Oh. Oh, sige.
Sayang.
Okay. Sayang naman. Ah. Ito yung ano, talagang ultimate ano to, mahal. Talagang ultimate sacrifice ito. Para talagang pang paano yan, pangpagaling mag-vlog. Mm.
Oo, masarap yan.
Masarap. Mm.
Nagtitingin ng karne.
Oo. Ito ay pangpasipag ito, mahal.
Mm.
Magsabaw tayo ng ano para sumipag tayong magtrabaho.
Mm, sige.
Pangpasipag magtrabaho, oo. Mahal nga lang, pero at least, kahit na, at least motivated tayong magtrabaho.
Paminsan lang naman.
Oo, minsan-minsan lang. Okay. Okay na yung dalawa. Ay, apa. Sige na. Ah, ito. Tinapay. Oh, lagay ko na rito, mahal yung iba.
O, sige.
Oo. Ito yung ano, pangpa-sexy ito, mga kaibigan. Kailangan, kailangan ko. For how many months na hindi ako uminom ng ganyan. Kaya pala tumataba ako. Ano, mahal?
Mm.
Mm-mm. Pangpa-sexy yan. Pangpaganda ng katawan. No? Oo. Diba? Ah, ayan. Oh, grabe, umuulan na ah. Oh, bilisan natin kasi wala na.
Mm.
Baka maano tayo dito. Oops. Ang dami nating mga ano. Oh, ayan mga kaibigan, tapos na yung ating pag mamalengke at tayo na ay umuwi na. Dahil parang na high blood na naman ako, naiisip ko na naman yung mga kurakot sa gobyerno. Paliin ko yung mga titi ninyo ah.
Mga kaibigan kong minamahal, tayo ay magluluto at magkakatay tayo. Anong lutuin natin, mahal?
Yung tinola.
Tignan nyo ito mga kaibigan. Oh.
Kasi may binigay ni Tita na sayote.
Oo. Oo. Ito. Ito mga kaibigan, papakita ko sa inyo, ha? Mm. Ito. Mm. Ito.
May sayote tayo, oh. Yung tanim ni Tita Aurea.
Mm.
Salamat kay Tita Aurea at may ano, oo.
Tanim silang sayote. Napaka-special nito mga kaibigan. Alam nyo kung bakit? Alam mo mahal kung bakit?
Hindi.
Dahil hindi ako kumain ng sayote ng napakatagal na panahon.
Oo, tama ka.
Yung last siguro na kumain ako ng sayote ay nung umuwi ako ng Pilipinas noong 2010.
Ganon?
15 years na hindi na ako kumain ng sayote mga kaibigan. So kailangan talagang i-enjoy na i-enjoy natin to. Tatlong piraso.
May sayote naman dun sa may Asian store pero hindi kami bumibili kasi
Oo, maliit siya. Mas maliit nito.
unang-una, mahal.
At saka yung isang ganito, siguro 3, 4, 5.
Ganon?
Oo, ganun. Depende sa kalaki. Sabi na natin 5. So, pag i-convert natin sa pesos yun mga kaibigan, nasa mga 340 pesos ang isang maliit or ito. Sabi na natin ito, 340 pesos isang sayote mga kaibigan. Ano?
Mm.
Sa luxury goods ito dito sa Germany yung sayote. Libre sa Baguio ito eh.
Parang hindi ko na alam yung lasa niyan.
Oo, ako nga rin eh.
Sandali.
Oh.
Ah, medyo maalala ko.
Oo. Eh, ito kapag kami noon mahal, itong sayote na to kapag kami ay humingi sa kapitbahay at sabi niya wala.
Pero, oh. Mm.
Oh.
Mm.
Ay siyempre hihingin pa rin namin.
Mm.
Pero hindi na kami magpapaalam.
Ah. <laughs>
<laughs> Let's do this mga kaibigan. Magluto tayo. So ayan, ito yung ating chicken. Magtinola tayo, tinola. Mm. Diba? Nasaan na yung aking mga raminta dito? Maggamit tayo ng raminta. Mm. Diba? Ayun. So, ayan.
Ayan yung manok natin.
Yes.
Mhm.
Ano, kailangan katayin natin para ano? Para, siyempre, maluto na. Kasi ako na ay, ano, mahal, ano mo tawag dun?
Gutom?
Ay, siyempre, bigyan mo ako ng ano, mahal,
<laughs> Ano yun? Paglagyan?
oo, ng plato. Oo.
Ayan.
Ako na nagugutom na.
Ayan.
Ganun lang, simpleng-simpleng katay lang tayo. Walang masyadong technique kasi gutom na ako eh.
Oo. Magaling ka magkatay eh. Ang bilis-bilis mo pa. Oo, ayan.
Lagyan ko sana ng ano, ng technique.
Expert.
Pero ano, ito mahal, ano, talagang nagpapasalamat ako sa lolo ko. Inano niya, oo, siya ang nagturo sa akin na magkatay ng manok.
Sa lolo mo? Aso? Si Lolo Patricio? O, si Lolo Marino.
Hindi. Si Lolo Marino. Oo.
Ah.
Oo. Napaka ano lang, simpleng katay lang. Mm. Ganun lang naman. Mayroong mga iba't ibang teknik sa pagkatay mahal pero wala na, hindi ko na gagamitin yung 100%. Mm. Ano na lang ako ngayon? 80%. Mm. Mm. Di ba? Mm. Sinabawan lang naman to, ano?
Oo, kasi ano, malamig sa labas. Umuulan kanina. Ayan, at medyo malamig na.
Tapos,
Hindi lang medyo malamig na.
malamig, ano tayo?
Kaya maganda yung ano, maganda yung magsabaw.
Nasa ano tayo mahal?
Ano?
7 degrees.
Oo.
Oo, malamig na, winter na.
Mm.
Kaya panahon na ng ano, pag jijigi-jigi, ano, mahal.
Mm.
Oh, tapos na.
Ayan, nakaluto na tayo ng rice. Nilagay ko na dun sa may lamesa.
Haps, pwede na mahal, pwede na. Maggisa-gisa na tayo. Mhm. Ay, opaw. Masahin.
Nandito na. Ayan.
Sige, para tayong mga bata ah.
Sige, kain na tayo. Gusto mong ano ito?
Oo, after 15 years. After 15 years.
Ayan.
First bite ko ito.
Tikman natin yung sayote.
Mm-mm. Mas maliit para ano. First bite after 15 years na hindi ako kumain ng sayote, mga kaibigan. Sayote is life sa amin noon. Mm-mm. Ngayon, ay nako, 15 years. Mm. Whew.
Kasi excited na si Jeb.
Mm-hmm.
Ang sarap eh. Natikman ko na kanina.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oh my goodness. Mm.
Sarap.
Naalala ko yung mga ano man. Masarap siya.
Mainit.
Original talaga yung sabaw niya, ano? Talagang tinolang tinola.
Sarap.
Mm-mm. Ay nako, kain na tayo mga kaibigan, no? Masarap.
Oo. Kain tayo. Kumain na rin kayo.
Kahit sayote lang ang kainin ko ngayon. Wala nang karning-karni.
Pwede na.
Oo, karni-karni. Mm.
Mm.
Mainit yung manok.
<laughs>
Sarap rin yung manok ah.
Sana all.
Mhm.
Grabe ah. No.
Sarap yung ano, yung may sabaw sa panahon na ganito. No?
Wow. Mainit na lang, mainit na mainit. Huh. Sayote is life. <laughs> No.
Mhm.
Ay, nako.
Masarap nga.
Oo, masarap siya.
Masarap.
When your heart is racing, racing at the speed of light.